In effect, a group of spectators in that part of the gallery went out of their way to stand out of their seats, deliberately violating the sign, which are very clearly pasted on our wall saying, please remain seated.
Senador Miriam Santiago, galit na galit na hiniling na parusahan ng tatlong nanonood sa paglilitis na tumayo at tumingin sa kanya.
Can Mister Chief Justice, because not only once, they did it twice. Those two gentlemen in the gray barong, may I request the Chief Justice to discipline, at the very least to admonish and to reprimand this group that feels itself so high above the law. Is it ethical behavior for a senator judge to wait for one senator judge to rise and try and make a point with a witness and then stand up?
Pati Senador Roco, binatikos dahil dinidebate siya.
I understood that no colloquy would be allowed under the Senate impeachment rule. And I understand that I am being provoked by colloquy. Simula nitong impeachment trial, merong mga tao, lalong-lalo na yung mga mukhang mayayaman na pumupunta, na ayaw talaga manahimik. Ilang beses na silang pinangaralan ng Chief Justice mismo. At maliban dyan, ay tinuturuan pa sila na dito sa session hall ay maliwanag naman ang mga paskel na nagsasabing keep silence, no clapping, remain seated. Ilang beses na sinabihan itong mga taong ito, manahimik lang kayo. Pero palagi nilang nilalabag araw-araw. Hanggat kanina, nakaupo ako roon, nagtitingin itong lupo na ito sa akin. At napakasama ng pagtingin nila dahil hindi inosente eh. Magtatawanan sila at magbubulong-bulungan sila, tapos titingnan na naman nila ako uli. At meron pang isa na hindi lamang minsan, dalawang beses tumayo para talagang mala- magiging malapit ang mukha niya. Kitang-kita ko sila, dalawang beses tumayo yung taong yun kasi sa unang beses na nakita ko sila, pinabayaan ko na lang muna. Hindi ko na sana papansinin. Pero nang tumingin ako uli, andyan pa, sige pa rin sila. Titingin sila sa akin, tapos maghahagikgikan na para bang nanghahamon na sila sa akin at yung taong lalaki, tatayo pa. Tapos ngayon nirarason nila na gusto raw nila makita ang nagsasalita. Maski tumayo sila at maski anong paraan ang gagawin nila sa katawan nila, talagang hindi nila makikita kasi kahilera nila yung nagsasalita at may post.
Magandang gabi po. Nagalit si Senadora Miriam Defensor Santiago sa anya ay pambabastos sa kanya ng tatlong taong nanonood sa impeachment trial. Dahil dito, iginiit ni Santiago na palayasin sa gallery ang grupo.
I noticed that while Senator Roco was in effect answering the point that I was raising when I was having the floor, after he made his point, a group of spectators in that part of the gallery went out of their way to stand out of their seats, deliberately violating the sign, which are very clearly pasted on our wall saying, please remain seated.
Just to look at me in a provocative way.
Nilapitan at itinuro ni Santiago ang tatlong tao, sina Bettina Aboitiz, Rosana Flores at V A C C Chairman Dante Jimenez.
Would uh, the gentleman or the lady pointed to please uh, step forward?
Inilabas ang tatlo mula sa gallery at dinala sa tanggapan ng Sergeant at Arms.
Don't know what made her pinpoint at the three of us in particular. Um, I didn't realize that you're not even allowed to lean forward and look because you can't quite see what's going on because there's this big um, pole right beside us. So you can't see, so you have to either go this way or... And at this point when Senator Roco was speaking...
When uh, Senator Santiago said that there were two gray men she saw stand up, I had to look behind me to see if there were anybody in gray barongs. And when she actually sat back down and stood back up to point us out, all three of us were a bit in shock, no?
Yeah.
Um, during the, the when we went
Maya-maya ay bumaba ang Sergeant at Arms ng Senado. Pumayag na raw si Chief Justice Hilario Davide na bumalik sa gallery ang tatlo. Ngunit hindi nagtagal sa loob ng gallery ang tatlo. Sa halip, muli silang pinalabas dahil sa caucus ng Senado kung saan ay napagpasyang permanente silang pagbawalan sa loob ng gallery.
Without asking our side, yung aming aming uh, position, aming aming uh, dapat na sag- isagot doon sa charges na yon. Debarred kami forever.
Nagalit ang mga private prosecutors at sinabing moro-moro na lamang daw ang nangyayari sa impeachment trial. Balak nilang mag-withdraw sa impeachment complaint kasama ang dalawampu't apat na iba pang complainant.
For seriously considering withdrawing from the complaint, from the impeachment trial.
Binigyan pong diin ni Senadora Hukom Miriam Santiago na hindi niya mapalalagpas ang tahasang paglabag sa mga patakaran ng impeachment tribunal ng tatlong manonood sa paglilitis. Dagdag pa ni Santiago, inayunan siya ng mga kapwa niya Senador Hukom na contempt of court ang dapat ipataw sa tatlo.
Sisimula nitong impeachment trial, merong mga tao, lalong-lalo na yung mga mukhang mayayaman na pumupunta, na ayaw talaga manahimik. Ilang beses na silang pinangaralan ng Chief Justice mismo. At maliban dyan, ay tinuturuan pa sila na dito sa session hall ay maliwanag naman ang mga paskel na nagsasabing keep silence, no clapping, remain seated. Ilang beses na sinabihan itong mga taong ito, manahimik lang kayo. Pero palagi nilang nilalabag araw-araw. Hanggat kanina, nakaupo ako roon, nagtitingin itong lupo na ito sa akin. At napakasama ng pagtingin nila dahil hindi inosente eh.
Magtatawanan sila at magbubulong-bulungan sila, tapos titingnan na naman nila ako uli. At meron pang isa na hindi lamang minsan, dalawang beses tumayo para talagang mala- magiging malapit ang mukha niya. Kitang-kita ko sila, dalawang beses tumayo yung taong yun kasi sa unang beses na nakita ko sila, pinabayaan ko na lang muna. Hindi ko na sana papansinin. Pero nang tumingin ako uli, andyan pa, sige pa rin sila. Titingin sila sa akin, tapos maghahagikgikan na para bang eh, nanghahamon na sila sa akin at yung taong lalaki, tatayo pa. Tapos ngayon nirarason nila na gusto raw nila makita ang nagsasalita. Maski tumayo sila at maski anong paraan ang gagawin nila sa katawan nila, talagang hindi nila makikita kasi kahilera nila yung nagsasalita at may post.